Hi mga beshi, magluluto ako ng nilagang baboy. Ayan, liempo po yung parte ng baboy na aking ilalaga. Pinakulo ko po muna sa tubig mga beshi, ayan. Nang wala pang asin, ngayon pa lang siya nilalagyan ng asin. Tapos po, ayan mga beshi, hinayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo para po lumambot siya. Tapos mga beshi, lalagyan din po natin siya ng pamintang buo. Ayan. Tapos po ng pamintang buo mga beshi, lalagyan din po natin siya ng konting patis para po masarap yung lasa ng ating nilagang baboy. Kaya tansyado lang po yung asin natin kanina dahil nilagyan po natin siya ng patis mga beshi ko. Ayan mga beshi, tatakpan po muna natin siya. And then ayan, dahil kulong-kulong-kulo na po siya mga beshi ko, pwede na po natin ilagay yung ating ibang sangkap, yung ating dahon ng sibuyas at saka yung ating sibuyas na puti mga beshi. Ayan. Mas maraming dahon ng sibuyas at sibuyas na puti, mas masarap po para malasang malasa yung ating nilagang baboy. Ayan mga beshi, hinahalo ko lang po siya ng konti para po kumalat yung pinaglalagay natin dahon ng sibuyas at saka yung sibuyas na puti na bunga. Ayan mga beshi ko. And then ayan mga beshi, tatakpan na naman po natin siya ulit. And then ayan, dahil kulong-kulo na po siya, magre-ready na din po tayo ng ating ibang sangkap sa ating ayan po, linagay din po natin yung ating upo. Masarap po kasi sa nilagang baboy na meron siyang upo. Subukan niyo po mga beshi, masarap na masarap po. Sa amin pong mga Kapampangan, pagka walang baboy, ang nilalaga po nila is upo, may sangkap siyang panlinaga. Ang tawag po nila is lagang maklak. Kasi nga po, yun ang kasabi ng mga Kapampangan, kaya daw maklak dahil hindi siya baboy, upo siya. Ayan mga beshi, kumukulo-kulo pa po siya. And then, lalagyan na po natin yung ating pechay. Bali, yung wala lang natin dyan, beshi, is yung mais na puti or mais na dilaw. Pero sa amin din po kasi hindi nila masyadong gusto yung may mais, kaya hindi na rin nilagyan. Tsaka ayaw din nila ng may saging na saba. Kaya simple lang po yung atin. Upo lang po siya, pechay, tsaka repolyo, tsaka patatas mga beshi. And then, ayan, tatakpan na naman po natin siya uli mga beshi. Dahil kulong-kulo na po siya, pwede na po natin lagay yung iba pa rin sangkap na gulay. Ayan po mga beshi, nilagay po natin yung patatas dahil po nakalimutan natin, dapat mauna yung patatas sa upo. Ang ginawa ko, tinanggal ko po muna yung upo para hindi ma-overcook kasi nakalimutan ko yung patatas. Nasa ref po kasi kaya hindi ko napansin na kulang siya ng patatas.
And then, ayan mga beshi, tanggal po muna natin yung pechay at saka yung upo para hindi po siya ma-overcook. And then, ayan, nung lutong-luto na po yung patatas, dun po natin nilagay ulit yung pechay at saka po yung upo. And then, ayan, ready na po rin pong ilagay yung ating repolyo para po makumpleto na yung sangkap ng ating masarap na nilagang baboy. Lalo na po pag tag-ulan or malamig ang panahon, masarap po yung linaga, mga beshi ko. Ayan na po siya, mga beshi. Masusin konti na lang pong pagpapakulo niyan is malapit na po siyang maluto. Ayan, mga beshi. Tatakpan po natin siya ulit para po kumulo siya na maluto yung ating gulay. And then, ayan na po mga beshi ko yung ating masarap na nilagang baboy. May patatas, may upo, may repolyo, may pechay, at mayroon po siyang partner na patis. Ayan po, may partner na patis. Yung iba naman po, yung patis nila, nilalagyan nila ng kalamansi. Ako po hindi, simple lang po. Patis lang po talaga, hindi po ako naglalagay ng kalamansi. Ayan na po siya, mga beshi, yung ating masarap na nilagang baboy. Kain na po tayong lahat, mga beshi ko. Ayan po. Simpleng luto ng nilagang baboy with upo, pechay, repolyo, and patatas, mga beshi.